So ito po ang ating bagong panganak mga ka-3 R's. So bali kahapon lang to pinanganak. Yan o. So pakita namin sa inyo yung kanyang dumi. So pag dumi po ng kambing na bagong panganak, ang unang dumi po niyan is nalabas kulay itim, pero ang susunod dyan, yan na po. Pag nakadede na siya ng colostrum, yan na ang lalabas dyan mga ka-3 R's. Alright, hindi po yan nagtatae. Yan po ay normal lang. Normal lang po yan sa ating mga alaga. Kaya wag po kayong mangamba sa mga baguhan pa lamang sa pagkakambing. So yan po talaga, pag nakadede ng colostrum, ganyan po ang dumi nila. Alright. Gwapo. Kulay black. Ting tangos ng ilong. Alright. Happy goat farming po sa ating lahat. Like, share, and follow for more.